Mga pinsan ito ni Victor. Boy, hiramin mo na boy ha. Saglit lang boy. Boom.
Ano, nakameter na yan?
Hiramin mo na boy ha. Oh, dito lang.
Nakameter na yan?
Wala pa. Mga pinsan mo man yung kuan nito boy, mga <laughs> ang may-ari. Sige, bira, bira, kaunti. Hila kaunti. Hila kaunti. Hila kaunti.
Hila daw gamay.
Ah. <laughs>
Brad, hila, hila daw.
Ako na kayo nagkain. Okay na. Tapos na. Rod. Natali na. Natali na. Ang mga kasuyo. Nakapwisto na oh. Yun, way siguro nagtagay-tagay ng mga alpa na yan.
Sige mga kasuyo, yun lang, magandang hapon na po sa inyong lahat. Yun mga kasuyo, nagkwentuhan mi ni Kasuyo Rudy. Yo, yung kasama ko sa paglubog dito. Oh, ayan oh, yo, gwapo gyapon no.
Oo, dahil bumaba din.
Iya. Gwapo pa rin oh. Wala.
Bumaba kami dahil may ano, may lakas.
Oh, may lakas dahil sa inyo.
Hindi, may lakas doon sa panahon ba?
Ah, sa panahon.
Malakas alon, saka yung hangin, medyo kaiba ng simoy, malamig na.
<laughs> Ha? Oo. Oo, oo nga, malamig na nga. <laughs> Malakas pala sa inyong gilautan.
Medyo may lakas na rin.
Oh. <laughs> Eh.
Malikot lang yung bangka. Ay.
Yeah. Yeah.
Delikado, baba kami kagad at baka maano naman, mahirap na.
Yeah.
Masayang, masayang si Mare.
Oh. Oh.
Ang byuda, masayang ang byuda.
Ito din mga kasuyo, akin din mga katropa noon. <laughs> Aking mga kasamahan niya noon.
Oh, buhay.
Oh, aming kapitbahay, oh, kapitbahay namin doon sa Dinahican.
Nagtago kasi ano, ayos pala dito sa kanila kay oh, may vlogger pala.
Oh, yan. Yun, oh, kakarating ng mga kasuyo.
Vlog kami yan.
Yan mga bangka na yan. Mayroon pa doon sa kuwan na. Doon sa kabila, oh.
Ay,
Yun, kakarating lang. Mayroon pa doon sa unahan. Yun, di.
nagsibabaan na yung mga bangka sa laot.
Oh, mayroon pa doon sa kabila. Nagbabaan nun, nagbabaan na, Ronnie Boy. Nagbabaan ng mga bangkang maliit.
Nagbabaan na dahil mahirap na kung maabutan pa ng lakas doon.
Oh, baka lubog tayo. Di na kasi Rudy si Boy Lubog.
Lubog.
<laughs>
Di mo lubog.
Boy Oh.
Di mo lubog na yan.
<laughs>
Eh, ganyan talaga kuya ang buhay namin mga isda, mahirap.
Ayan, oh, totoo yan, mga kasuyo. Mahirap talaga mangisda.
Hindi maiwasan yan.
Padala ka gilo pare.
Ha? Wala. Pero motawag ko bukas.
Hindi naman makasaylo.
Og unsa ni? Ha? Ay yung padalhan ko, ewan ko lang kung kuan sa akin siguro mga dalawang bloke lang siguro.
Dalawa't kalahati pare.
Ha?
Dalawa't kalahati.
Unya, maubos tog inom ng kwan.
<laughs> Hindi, yung kalahati, pang palamig.
Kalahati. Ate. Ah, pang palamig.
Oh, yung dalawa naman ay pang sa tuna. Di ba?
Yon.
Oh, para makadami din.
Oh. Ha? Mutawag og mapon. Sa radyo lang. Oh. Tawag ko. Pwede kang Mamsito, pwede kang Indong. Yung kuan, pinsan ni Victor. Oh. Abot dito ang kanasa lang radyo oh. Yun oh. Oh. Ba.
Bukas na sigurado puno na ito.
Ah, oh, puro nito bukas.
Ay, saan tayo lipat?
Ha?
Saan tayo lipat? Ay, kung puno na.
Doon bundok. <laughs> Di na sila kaabot sa bundok oy. <laughs> Di ba Ah?
Sigurado yung lugar, ano? Kaya si Boy Lubog, oh.
Si Boy Lubog ba? Te akong amigo ba, wag gyapon, wala pa rin nag-iba ba, ganun pa rin ang imong pag Oo, gawa, labas gyapon yang mistiso pagka-Amerikano.
Gwapo pa rin, kahit na lubog, no? Abaw naman.
Oo.
Eh, yung epoxy ni Nico ay iniiba mo naman usapan ay.
Bukas na epoxy, konti man lang yan.
Nalang.
Ay, nansa ka maganda yan kay basa-basa. Oh, dito pa sa akin manghingi.
Oh.
Ikaw ang kursunada ko ay.
Ah!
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 Baka love mo ako.
Ay, kursunada. Pa, ayaw, ayaw.
Talaga. Ay, ay.
<laughs> Mauron.
Ha? Katay mo na, Rody Boy. Isang bagsak ba?
<laughs> Hindi ako marunong kumanta.
Ha? Oh!
Hindi ako marunong kumanta. Eh, ikaw,
Nadali nga ni mo yung kapitbahay ko tapos hindi mo na, kwan?
hindi mo nadali sa kanta yun.
Ah, di nadali.
Wala ba tayo yelo na dito?
Nadali lang sa kaibigan ba, tulong-tulong.
Siyempre. Ay, siyempre. Normal lang yan kay binata gud ka.
Siyempre, binata.
Pero sino doon ang iwan sa inyong dalawa?
Ha?
Sino doon ang iwan? Ikaw o si Boy Rode?
Aywan ko lang ito. Bakit ako'y iiwanan? Magkakabalikan pa ba?
<laughs> Grabe amigo.
Ha?
Eh.
Tayo sa isa't isa.
Dili ka mo kuble bro, doon.
Ha?
Sa pasok-pasok. Dito ka lang, buka na.
Ay, pag
Pag ano na.
oh, monitor muna ako sa kuan. Kung malakas ay
Medyo papasok-pasok doon sa looban.
pasok tayo doon sa ating pasukan. Doon sa loob.
Ay, wala, hindi yata pa rin.
Ha?
Hindi ganong ano. Ay, malaman man sa monitor kung anong kung anong bagyo na yan. Anong lakas.
Oo. Magpa-weather ta sa kuan.
Tago pa to sa pizza 11, 12.
Eh, kay Ma'am Sito, hindi pwede mag-weather.
Oh, pwede, pwede. Pero nakausap ko yung kuan kaya pre. Ngayon lang. Ngayon lang. Hindi pa, wala pang isang oras. Nakausap ko yung taga Bungliw. Ay bukas mahina daw. Oh. Yun ang sabi. Yun ang sabi. Sabi ni Virgo, kakuha ka ng bangka nga Virgo. Taga Bungliw.
Ah, may weather dito.
Doon ka mo. Ha? Kwan, 141 850.
141,850 ang frequency nila.
Oo.
Eh kasi ang weather kasi hindi man permanente, pabago-bago.
Bago-bago nga. Bago-bago ang weather. Dalawa. Tay, dalawang low pressure palang nagsunod. Ay, ang isa magiging bagyo daw.
Takot ka man dito ka man sa tabi.
Ah, paano? Paano yun? Di ka matakot na yan nga. Kining may bagyo, may low pressure pa.
Pasok mo sa loob, sa safety.
Baka hindi tutuloy ang bagyo kay gawa sa low pressure.
Ayun, magkakuan sila.
Oh.
Ah, kaalaman lang yan.
Magkaalamay lang, no?
Pagdating ng oras nila. So, ikaw may first order rito pumasok?
Ha, saan?
Dito? Ikaw unang pumasok dito?
Di, mayroon na.
Ah, mayroon na nauna?
Iyan oh, yun oh.
May tagalista dito ay. Unang makapasok, may premyo.
O, nakapasok?
Oo.
Oy, pahuli-huli ka. Wala na, natanggap ko na yung premyo. Pahuli-huli ka ay. Tanggap ko ng premyo.
Siyempre, unang kuan, unang safety ba?
Oh. Oh. Yan, mayroon pa doon oh. Nga, bago lang pumasok, yung puti nga bangka, Tinagalog.
Ay, hindi, ito magbaba bukas, lantap man kayo bukas.
Yan. Yan ang sabi.
Mayroon pa man doon mga ano, mga maliit, mga tinagalog. Yun.
Ay mo, uwi man yon. Di man yun kuha man yun, kanang mamiritay.
Pauwi na ngayon itong ano, uwi-uwian yata yun.
Oh. Uwi-uwian man yun. Umalis ng umaga,
Balik na naman sa kan.
balik ng hapon. Oh. Pagka umaga, ba, punta naman ng laot. Oh, nagpakita ng buwan, no? Ang bulan nagpakita na.
Oh, malapit na pala kabilugan yan.
Malapit na.
Mga pita series yata.
Yon, yung buwan, no? Bah, di makita. Di makita sa kamera ang buwan.
Hindi abot?
Hindi abot. Ay, ito raw. Abot, abot. No, naraw. Abot. Yan, oh. Klarong klaro.
Wala man yata signal dito. Puro one wifi.
Signal? Mayroon.
Doon, akit pa doon sa bundok.
Mag-wifi ka.
Wala mo kasi pala. Kung wala pa wifi, wala na akong cellphone.
Ay, ikaw pa mawad-an.
Ano?
Naunsa nga.
Wala pa. <laughs> Wala pambili.
Di ko maniwalag wa kay cellphone kay daghang
Wala pambili.
daming nadali mong mga chicks gawa sa cellphone.
<laughs> Hindi nga ako marunong mapindot sa cellphone.
<laughs> Oo nga. Ay ay. Dami mong nadali sa mga kuan ba gawa sa cellphone.
Paano ka matuto kung hindi ka marunong mabasa? Di wala rin. Kaya hindi ko marunong mag-cellphone, hindi ko marunong pindutin. Ayaw, hindi ko marunong magbasa. Paano yan?
Ano di marunong ikaw, Rudy Boy ba ikaw di marunong magbasa.
Di pa kaabot ng grade 1.
Ay ay.
Anong ulam natin dyan?
Wa gyud may pirit ba.
Ang puset, gusto mo?
Pusit.
Oh.
Aw nami, nakoy pusit ya mga 7 piraso yata. 9.
Kaunti. Eh, bukas pa ulam nyo.
Bukas. Away puli mag-ulam bukas.
Ilan katao niya pare?
Ha?
Ilan tao kayo dyan?
Tatlo. Tatlo kami.
Sino na pala dito kay Siyong sa hulian?
Ha?
Sinong kapalit yan?
Si Harold.
Taga Rosas yun?
Si Harold ba yung kapitbahay namin. Taga Rosas. Yun bang tindahan ni Minsi?
Yung katabi.
Ay, hindi ko kilala yan dahil hindi gaano ako kasing ano eh. Yung mga ganyan na
Oh. Likod sa bahay ni Grace nga, kon? Fredo?
hindi ko kilala yan. Ang kilala ko lang yung mga mabait.
Ang mga chicks lang kilala mo?
Katulad mo. Ay, hindi. <laughs>
Yeah. Kabugoy.
Eh, buhay. Wala kayong niknik no, bro? Mamaya.
Ha?
Walang niknik. Walang paglagyan. Ay, wala ito. Di doon na marami ha, sa looban.
Ay dito ba, dito ng area walang mikmik ito. Dito. So, sa looban.
Uy! Pare, pare, ayaw ko picture pare kay murag makita na itong pagkagwapo na.
Ay, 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 ay.
<laughs>
Sure ball. Permis yan.
Ka, ma-vlog na puntaan ini.
Yan.
Ayos uyok ba?
Yan aking mga katropa.
Eh, okay, may mga sponsor na nila.
Yun aking mga kasama, mga tauhan ko yan dati.
Pwede yung padalhan ilang buwan.
Yahay kay.
Yan.
Yahay ka na akong pare ba?
Mga gasto.
Ha?
Yahay kayo.
Ha? Yeah.
Dawat na po sila buwan ba?
Ay, ay.
O dili sa dagat mo dawat, di sa dagat na mo dawat.
Hoy! Wala pre. Wala tayo dawaton ano pre.
Mo dawaton oy.
Ha?
Na oy.
Wala tayo dawaton kung walang manood.
Hindi dawaton og wala si Mamang.
<laughs> Ah, wala siya.
<laughs>
Og may manood sa aking video, may madawat.
Ngayon bro, kapag ano, may ibang vlog din ba?
Anong di man mangyari mga
Katulad nito na
Ha?
na may account naman yan sa YouTube.
Ay ay.
yung sa Baguio.
Haya.
<laughs>
Ito na lang.
Ay ay dayo.
Pila na mong power bro?
Yun.
Power, ako ang follower nimo?
Ha? Ha?
Followers mo daghan na?
Ay, daghan na oy. Daghan ang mga payo.
Si Jojo gani, sali na rin sa ganyan eh.
Si?
Jojo.
Eh.
Si Builikit.
Ah, si Boy Dikit.
Oh.
Oh.
Apil na po. Bagay, mayo mo na pare. Basta ayos lang ang mga ano mo.
Lingaw-lingaw lang ba?
Oo. Patuloy lang ba? Patuloy mo lang.
Oh. May nang mabidyohan natin yung mga ating mga katropa nga minsan tagal nga hindi magkita kay
Ay, mabidyohan talaga nila yan pare. Yo, ngayon, saan sila makikita ng tao nga ang sigarilyo?
oh. Oy.
Oh.
Likit mo rin.
Ay, Likit Morris pala yan.
Oh.
Ayun, ayun maganda, tipid.
Oh. Oh, napa oh.
Ayun. Ay, Allah.
Tipid dati.
Okay.
Marami parang baon si pare Obet oh.
Napa oh.
Di basta-basta yung mga baon na yan.
Oh.
Isang kalaster na, oh, oh, oh.
Ta, oh.
Siya, dili.
Marami parang
Kamong mga manigarilyo ay para makuripot mo, di mo gastusan diri mo.
Yan, maganda.
oh, sila.
Likit mo rin.
Hindi na ako kasali dyan.
Ila, kain man na ila.
Kain mo na ako ah, kain. <laughs>
Dikit mo res.
Dikit Morris ang ilahang banat.
Tipid, tipid, tipid pare, tipid.
Oh, ana yun.
Wala mo magbago ako pare, bisag sa balay, mao magini.
Oh, so kadako og tipid na. Kini may kuno mo asin suhay.
Kana mo'y pinakatipid.
Oh, kini kay walay bisyo.
Wala ang bisyo ana pare, balahibo ra.
Ay kana balahibo lang bisyo.
Oh, balahibo lang.
Kana. <laughs>
Ayaw bro, kay
Ang tanong, kung unsang balahibo ha pare?
Ha? Oh, balahibo sa tuyom.
Mao ka na.
Oh.
Ay, masakit makatibo yun.
Yan ang sarap, yung balahibo sa tuyom.
Ah, alimango pare.
Pang
O lalo lang alimango nga luno.
Kana, maayo kay kasi
Yung
long life yun, panghabang buhay yun.
oh.
habang buhay gid ni yung swerte.
Hiyay.
Yung pagkaswerte talagang tao ni.
Oh, muning yumayaman.
Ganong di man ipakita yung naong.
Ha?
Hindi, nana ko diya.
Uy, naong sa man ipakita ng naong sa mga gwapuhon.
Lagi. Sa mga kanang mga mestizo Amerikano ba?
Hindi. Kung ano naman sila dahil alam nila na galing laot, ganyan talaga, nagamaskara. Protection ba?
Ha? Yung mga mistisihon nga
Mistisong dumagat?
ayay. <laughs>
Gidaog-daog naman pug ana. Klaro ana no.
Dagdag.
Gidaog-daog naman pug ana.
Oy. <laughs>
Mura mag gipaigo ko ana, klaro ana diya ron. <laughs> Madunggan tas kadaghanan ning way naong.
Hala.
<laughs> Agoy na lang yung kinabuhi nato.
Matay iba pang sa atin ba dito noon wala problema ulam ba kay mag-aral lang magpamuraw diyan oh.
Oo.
Yun sa doon sa magtali kami sa haligi ni Tunoy. Diyan, diyan.
Ayaw kita pa sa unas King Mark no.
Oh. Ay, sauce.
Tawa ka dyan. Tamban.
Iba na ngayon.
Wala na ngayon.
Pero hindi man nawala ang tamban diyan, pre.
Di mawalang tamban oh.
Oh, diyan lang.
Grabe ba ng tamban ba?
Grabe mo si Milian, tamban.
Ha?
Grabe mo si Milian.
Oh.
Halos man talaga yan sila mag buwan-buwan yata na yan wala maghinto pag similya yan.
Oh.
Hindi man katulad sa ibang isda.
Kay sa Bonbon. Sakay man ako to si Roy. Roy ba nga? Pinsan ni Kwan.
Rode.
Oh, Rody.
Rode.
Oh. Mudoong ko dito kay nandun man yung pamilya. Akin siyang idaan mo na doon ng isang gabi kay para makakain og alimangong luno.
Uy.
Idaan ko siya ng isang gabi doon. Aba, mag ano, kita ng buhangin. Pagkakapal sa tamban.
Tamban nga.
Nasa buhanginan lang.
Pre, magsuga ka ang tamban daghan mo kayo.
Dire oh, daghan bitaw.
Tamban dire sa una kami Tulfo dire nga masol mi dire. Ah, Jusilo pa. Ah. Ay pandangi. Sarang katun na ba tamban?
Oh.
Tag-upat ka bukan ng bigming taga. Ay, yari ang tamban oy. Ah, tamban man ang pitik na.
Oh, sa Milya Tamban kanang namitik-pitik. Oh. Ay maganda kung walang panamban na lang ang atong padagat. Pamiwas ang tamban. Oh, kay sa Dinahican nga mamiwas lang tamban doon sa Kasiligan. Mabinta man.
Diya sa atong pier pare.
Oo.
Atong karatong malaw pa karon wala na mabaw na kayo.
Ayaw lang ba di karone kay marami ng kuan dyan, oh, barungoy.
Mabaw na nga.
Matabunan, matabunan gyapon na kanang pier nga gihimo.
Oo. Oo.
Matabunan na kanang pong bag-o na po na moy. Makuan. Tabunan gyapon na siya kana.
Ay, wala man ang pera nga bagong gihimo ngayon. Nga bagong gawa. Wala. Kwan, kulang og tibay.
Dapat ipatas pahabulan pa man nagaligay kanang ibugsok.
Ah, pabulan pa.
Oh, bugsukan pa man na.
Oh.
Gi ana gi muntahe lang ng bakal.
Oo.
Bugsukan pa man na para sa mati gibuhat.
Ay, muntay lang na siya.
Oh, muntahe man na pahabulan man nagbugsok.
Ah.
Bugsukan man na.
Wala siya no, skeleton lang siya no.
Skeleton pa man na.
Mao.
Ang problema kung sino ang huling-huli ng ano niyan. Yung kontrata, wala man diyan lang buds.
Wala nga. Asay mga asay alin maigay kung mga plata na tigmasag samento.
Aw, si Rudy ang master.
<laughs>
Wala.
Ha?
Wala akong kamuwang-muwang dyan pa.
Mga apply tas pantalan.
Nag-apply.
Tigmasag semento. Mahal ra ba ang sweldo, Rudy Boy?
Di, may mga kwan yan. May mga kwan yan. Mga tao na yan.
Di mga tao nga. Pero ang imasa nimo, imong kamot, imong anaon lang sa
Na, mo. Hurot yung palog kahilis.
oy.
Di pa na human, wa pa man na makuha, montahe ra man na.
Oh. Skeleton lang.
Bugsukan pa na. Pero di pa na magsilbi, duol ra kayo dapat ipaanak pa na layo.
Oh.
Mag ano man nagkamabaw diha.
Mabaw gani.
Sa una, daghan man itong barter, mga pinya, gabi, barter isda ba?
Oo nga, ano?
Di ila ni
Wala naman ron.
Gaboy.
Karon wala naman tayo barter ngayon.
Gaboy balitar diyan, mayroon yan.
Ah, ganun pa rin kung mayroong barter, wag po tayo barter, wala man tayong isda. Kung may magpapalit ng isda, prutas. Ay.
Ay naa ni siya kay isa ka cooler oh.
Pusit ani.
Ito?
Oh.
Eh.
Grabe pusit ni.
Ya, grabe kasi sipag bitaw ni nga tao yun. Kuan.
Pusit.
Sipag ni nga tao ni.
Kaya yung pusit ko nagbugno na na diha.
Ah. <laughs>
Pusit na niyang pupsihan.
Wala, gagamba. <laughs> Mapabugno.
Kaya pupsihan na yung buong pare kay sa nagsinumbagay sa suod ang pusit.
Ta, amaw dahil nga nabasag ang pumo.
Oh, nag-away ang pusit.
Kaya nagsinipay ang mga pusit sa kuan.
Nagkabugno ang mga pusit sa kwadro.
Kurintahan. Iya.
Mao na na eh.
<laughs>
Iilad kami sa ngigi ganiha.
Eh.
Bubod si Berto, ilog ang pulunan ng pusit to.
Kuha. Huli.
Ah, nakuha, oo.
Ah, malaki.
Na, kwatruhan siguro.
Kwatruhan. Ah, daming tamban oh. Oh, nasa likod oh, namitik na oh.
Ay, mga tambal na yan.
Oh, di makita sa kamera oh. Lah. Lah, daming tamban oh, sa milyas tamban oh.
Eh, Badong, pila ka bukar na pare?
Si Badong.
Oh. Ano po naman kay Badong nga green mo na yung bangka dati? Badong ba na? Ah.
Ayan oh, yung isa doon. Si Badong. Ay hindi ko alam kung ilang karga din kay ulahi man midong midong.
Andili na kay Badong. Bangka kay green man to kay Badong.
Green ba yun kabadong?
Green ay, katulad yung gabi green man gyapon to.
Ay, ang kabadong, iba ng bangka ni Badong.
O gani, yan itong ipamaligid itong una.
Oh, binta niyang bangka una. Ayun, yun nga, kabadong yan.
Kay Badong yan.
Oo.
Magalog bago niyan.
Bago. 250 ang bili na yan. 4 4 DT, 32 ang makina.
330.
Oo.
Tabla ng mga pormaha.
Oo. Tabla na ang kuha na.
Parka.
Parka tabla.
Ah, yahay na kay.
Oo.